Wala nang ang hihirap pa sa pinagdadaanan ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Makikita talaga sa sarili na pinapalaganap ng mga kasinungalingan pagdating sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. At hindi pa dito natatapos. Ang paninira sa kanila ay tuloy-tuloy lamang at kahit kailan ay hindi na sila makapagsalita laban dito. Sa kabila nga ng lahat ng mga positibong aspeto ng kanilang buhay ay talagang kailangan pa nilang ipagtanggol ang sarili nila para lamang makaalis sila sa mga ganitong bagay na alam naman natin na hindi naman pinapansin ni Maine Mendoza at Alden Richards. Dati pa man kasi ay ginagawa na nila ito, hindi na nga nila kailangang iwasan pa ito. Ang mga bashers na patuloy na naglalabas ng hindi magagandang opinyon patungkol sa kanila. Dahil na rin ito sa pagsira sa kanila. Ngunit ang maganda dito ay talagang kinikilala ni Maine Mendoza at Alden Richards ang mga bashers na ito at hindi na nila ito pinapansin dahil paninira lamang ang gagawin nito kahit ano pang tama ang gawin nila. Yan naman talaga ang nagiging masakit na katotohanan patungkol sa kanilang relasyon na kahit wala naman silang ginagawang masama o mga proyekto na hindi naman dahilan para sila ay mabash, ay talagang ginagawa pa rin sa kanila. Patuloy na naglalabas sila ng magagandang opinyon patungkol sa isa't isa dahil paano na lang ang kanilang mga pamilya, ang mga kanilang trabaho at iba't iba pang proyekto. Kung tanging sisirain lang sila ay hindi lang sila ang personal ang maaapektuhan nito, kundi ang mga nabanggit, lalong-lalo na ngayon ay talagang marami ang naninira, hindi lang kay Maine Mendoza at Alden Richards, kung hindi ang mga nakapaligid sa kanila. Dahilan na rin ito para o gumawa Maine Mendoza at Alden Richards isang proyekto na ikasasaya at ikapapanatag ng buong AlDub Nation. Dahil na rin sa mga gantong bagay, kaya nahihirapan ngayon si Maine Mendoza at Alden Richards sa lahat ng mga bagay. Matagal na ngang pinatunayan ni Maine Mendoza at Alden Richards na totoo ang kanilang naging relasyon sa simula pa lamang ng kalye serye. Tulad ng lahat ng relasyon, may mga panahon kasi na kailangan nilang magdesisyon para sa kanilang mga karir at personal na buhay. Ngunit ang pinakamahalaga sa lahat ng ito ay pinatunayan nila kung ano talaga ang totoo sa kanila at hindi nila nabayaan kanilang mga fans na alam naman natin na talagang nakasuporta sa kanila sa simula pa lamang. Ganyan-ganyan talaga ang mga ugali ni Maine Mendoza at Alden Richards na tinatanaw na nila ng utang ng loob ang mga AlDub Nation na sa simula lang talaga ay talagang nandyan para sa kanila.
Pinili nilang ipakita ito sa pamamagitan ng kanilang mga ginagawa na mga proyekto, mga komersyal, at lalong-lalo na pinakikita nila ito sa pagtulong sa iba't ibang tao, mga kapwa Pilipino, mga bata, katulad nga ng mga nasimulan nila ng mga ALDUB Library na talagang hanggang ngayon ay pinagpapatuloy pa nila. Si Alden Richards ay napakarami rin ng mga tinutulungan ngayon, mga foundation. At syempre, ganun din si Maine Mendoza na alam talaga natin itong dalawang to ay talagang hindi nagsasawa sa pagtulong sa kapwa nila. Kaya talagang blessed na blessed sila kahit ano pang gawin nila. Ngunit marami din sa atin ang naghihintay ng isang malinaw na pahayag mula sa kanila kung ano ba talaga ang gagawin nila sa kanilang mga future. Marami rin kasi ang umaasa sa kanilang dalawa ngayon kung ano talaga, saan at kailan nila makikitang magkasama si Maine Mendoza at Alden Richards. Bagamat nakita na nila talaga ito, isa naman itong nasa pribado, kaya hindi rin nila nakita magkasama ito dahil na rin sa patago ng mga larawan. Ngunit talagang alam at naniniwala ang buong ALDUB Nation na ang nangyaring pagkikita nila sa iba't ibang okasyon ay talagang nagkasama sila ng pribado at nagkausap. Diyan mo talaga malalaman kung ano talaga ang balak ni Maine Mendoza at Alden Richards na alam natin na isosorpresa na lamang at gugulatin tayo sa bandang huli. Ang nanalo din dito ay ang buong ALDUB Nation at ang publiko dahil ang paggawa nila ng pelikula ay maraming matutulungan, hindi lang ang Pilipinas kundi lahat ng Pilipino sa buong mundo. Marami na rin ang nag-aalala at nagtataka kung darating pa ba daw ang panahon na pipiliin nilang maghiwalay ng landas, hindi na muling magsama. Ang sagot naman ng buong ALDUB Nation neto ay hinding-hindi pwede itong mangyari dahil kung matatandaan nyo, yan na rin ang iniisip ng buong ALDUB Nation at publiko na talagang wala nang pagkakataong magsama si Maine Mendoza at Alden Richards sa harap ng publiko. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay bigla na lamang tayong ginulat ng pagkikita at pagsasama nila sa isang mga event. Kaya dyan mo palang malalaman na talagang unstoppable si Maine Mendoza at Alden Richards at talagang hindi kayang paghiwalayin na kahit ano pang gawin nila. Makikita mo kasi na hindi nila ipagpapalit ang kanilang samahan sa kahit anong bagay. Si Alden kasi at si Maine Mendoza ay kabilang na sa mga pangarap at karir ng opportunities na kinakaharap nila. At kahit kailanman ay hindi na nila ito matatalikuran pa dahil kung pipiliin nila na hindi magsama ay maaapektuhan din kahit ang mga karir nila dito dahil inaasahan nila at ng buong ALDUB Nation ang muli nilang pagsasama. Ito ay isang malinaw na mensahe para sa kanila na dapat ay gumawa din sila ng paraan para mapunan ang mga pagkukulang nila para sa buong ALDUB Nation.
Dahil matagal na nila ito hinihiling at dapat nga ay pagbigyan ni Maine Mendoza at Alden Richards ang mga ganitong kahilingan dahil hindi rin naman ito patungkol lamang sa buong AlDub Nation at sa mga fans nila, kung hindi pagkakataon na rin nila itong magsama. Talaga namang inaantay na ng buong AlDub Nation, ang publiko, ang mga OFW at mga seniors ang ganitong proyekto na pagsasamahan nila. Dahil nga ito ay excited na ang buong AlDub Nation na gawin nila ang dapat nilang gawin dahil sa bandang huli sila rin ang makikinabang dito. Dahil sa bandang huli ay kailangan rin nila mawin ang respeto ng buong AlDub Nation at publiko at hindi nila kailangan payagan na mawala ang respeto at pagpapahalaga nila sa isa't isa na talaga namang inaasahan na ng buong AlDub Nation at publiko, lalong-lalo na ang mga true-blooded AlDub Nation na sa simula pa lamang ay nariyan na sa kanila. Kaya dapat ang gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards ay gumawa ng hakbang na hindi makakalimutan ng buong AlDub Nation. Mabuti pa ay wag na lang nilang pansinin ang mga naninira sa kanila. Alam naman natin na napakatalino ni Maine Mendoza at Alden Richards para patulan ang mga walang kwenta at mga nambabalahura sa kanila.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!